Obvious na marami talaga ang masaya para kay Bea Alonzo ngayong hindi na niya inililihim pa ang relasyon nila ng businessman na si Vincent Co. Sa event nga ng Bash Manila business ni Bea ay talagang pinagkaguluhan si Vincent. Marami nga ang nagpa-picture sa businessman boyfriend ng aktres. At syempre, puring-puri rin nila si Vincent. Mabait at ma-P R din daw ito. Marami rin ang nakapansin na sobrang saya ngayon ni Bea. Sabi nga ng mga nakakatsikahan namin, obvious daw na very happy ngayon ang aktres sa bago niyang boyfriend. Say ng isang nakausap namin, bagay sila. Napansin din ng ibang mga sumusubaybay sa relasyon nina Bea at Vincent na talagang marami ang pabor sa relasyon ng dalawa. May mga nagsasabi nga na hindi sila magtataka kung sa kasalan mauuwi iyon. Anyway, isa si Julia Montes sa mga dumalo sa Bash Manila event ni Bea at marami nga ang natuwa na sumusuporta siya sa business ng dating kasamahan sa A B S C B N. Ano ang sa inyo sa balitang ito?